Hello, hello guys! Good evening! Welcome back sa channel ko. This is your Fortune Whisperer, Tarot Sage J P. Ako si Che. So guys, ang reading po natin na ngayong gabi ay para sa mga mahal nating Scorpio. Okay? So titingnan po natin ang inyong uh, kapirahan sa linggong ito at sa mga natitirang pang uh, mga araw nitong buwan ng March. Okay guys. And guys, paalala po pala sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, uh, please, I do appreciate po kung makapag-subscribe sa channel ko. And then don't forget to click the notification bell para po maki-, ma-, uh, update po kayo sa ating mga bagong uploads. Ayan. <clears throat> So, umpisa na natin inyong reading. Mahal na Scorpio. Okay. Okay. Alam ko po ay makaka-resonate po kayo, mahal na Scorpio, dahil ang reading po natin ay para po sa inyong mga kapirahan. Okay. Malamig po dito sa Japan. Hindi na po nag-i-snow, pero ang lamig pa. Ayan. So, March pa lang. So, medyo malamig-lamig pa. So, ngayon naka-heater ang paa ko. <laughs> Kasi nanginginig ang aking kalamunan. Okay. So, sububunot po tayo ng uh, tatlong card at isang bonus card. Okay. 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 Ng card. One, two, and three. And bonus card. Okay. Okay, guys. Let us start. Oh! The Empress. Wow. Ang card na to, guys, kung ang reading natin is about love, associated sa with maternal influence, kung nagpaplano kayo or nag-hope kayo ng magkaroon ng sarili nyong pamilya. Yung iba sa inyo, gusto mag-asawa. So, dahil ang reading natin ngayon is about uh, finances, uh, nag-associate din siya ng abundance. No? Abundance, prosperity, growth in career, eh, sa inyong mga financial situation. No? Eh, nagsisimbolize din siya, guys, ng uh, potential for uh, financial success ninyo sa inyong buhay. May capacity din siya to generate wealth, no? And may possibility of successful career. So kung may mga uh, may mga Maganda kayong career. So, may possibility na maging successful kayo kung anong career ang tinatahak ninyo, ang pinipili ninyo sa inyong buhay. So, yeah. And typically, nakita natin na nakaupo siya sa throne. May hawak siya. So, it signifies stability and power, di ba? Ayan. So, makikita dito guys na kung ano man yung ninanais nyo rin sa inyong finances, no? Makikita nyo yung result, no? Sa inyong action, sa inyong ginawa. Okay? The second card. Oh, the Ace of Pentacles. Wow. Ace of Pentacles. Wow. Signifies opportunity for financial growth. Wow, ang ganda. Wow, grabe. Mm. Related yung ito nyo sa Ace of, uh, Ace of Pentacles. Kina, uh, tawag dito, yung reading na, ang tawag dito, yung card na ito, guys, ay uh, you are on the cusp of a new financial opportunity. No? May, may uh, potential kayo to build wealth and success sa buhay ninyo. And stability in relationships din, uh, may positive outlook sa inyong financial future. Ayan, yung Ace of Pentacles. So, ayan. <coughs> So, prosperity, power, opportunity, yung mga manifestation nyo sa buhay nyo, yung labor, yung new venture sa buhay ninyo. So, ayan yung Ace of Pentacles. So, ayan. Okay. And your third card. Wow. The Sun. Wow, the Sun, the Sun, the Sun. Symbolizes success din, guys. Wealth and financial clarity. Ayan, oh. Tatlo sila, guys, oh. Yan, oh. Ang ganda ng reading niyo about sa finances. So, magiging success kayo sa uh, ngayong linggo ito or sa mga uh, sa uh, mga natitira pang mga uh, araw ng uh, March. Ang inyong finances ay mai-improve. Uh, magkakaroon kayo ng kasaganahan sa inyong kasalapian, no? And tawag dito, uh, uh, kumbaga makaka-recover kayo kung ano yung mga kung ano yung mga naranasan niyong kakulangan sa finances, sa gipit sa kapirahan, sa mga nakaraang araw. And then, ito guys, ito yung card ninyo sa mga paparating pang mga araw, mga nanatiling, uh, natitirang mga araw nitong March, ay malamang sa malamang ay yung finances ninyo ay mai-improve. Okay? And okay, let us open yung inyong bonus card.
Oh! The Nine of Pentacles. Yan. Personal uh, growth sa financial ninyo guys, no? Luxury din. Yan. Uh, financial freedom. Oh, di ba? Self-sufficiency. So, kahit na sa sarili nyo guys, no, makakaramdam kayo na uh, uh, magkakaramdam kayo ng tawag dito yung ano, kasaganahan, kasaganahan sa buhay, kasaganahan sa salapi. O ayan, ayan, no? And makikita nyo yung kung ano yung tawag dito, kung ano naranasan nyo nung mga nakaraang araw, mga nakaraang buwan. Naranasan yung hirap, nahirap kayo sa salapi, o gipit kayo, pero nag-hard, uh, nag-ano kayo, nagpursige kayo, uh, gumawa kayo ng paraan to improve your uh, finances. So, itong lumabas, makikita dito na, makikita nyo na yung inyong fruit of labor. Ba? Yung kung ano yung mga uh, hard work na ginawa nyo, makikita nyo na yung result. So, this coming days, last days ng March, eh, may mga malaking blessing sa inyo, finances, may pagbabago. And, ayan, so, tawag dito, ang inyong finances ay mai-improve, no? Maging successful kayo sa kung ano mga hinaing mo sa buhay, lalo na sa uh, kapirahan, no? May mga inheritance kayo, posible, iba dyan sa inyo, eh, uh, magkakaroon ng mana. Panalo sa loto, wow, panalo sa loto, reward, di ba? Accomplishment. Mm. Kung sa trabaho ninyo, maganda yung trabaho nyo, pinasukan nyo, or business nyo, uh, malamang na uh, may satisfaction kayo sa inyong mga ginagawa, sa inyong trabaho, sa inyong business, mali, mai-improve ang finances ninyo guys. Ang problema nyo sa pananalapi. Yan. Ang ganda ng card nyo, Scorpio! Wow! Kasaganahan sa kasalapian. Mai-improve. Okay. So guys, yan po yung reading natin para sa inyong mga Scorpio. Good luck sa inyong mga uh, natitirang mga araw ngayong March. And hoping na kung ano man yung matanggap nyong blessings galing sa universe, yung mga finances nyo mai-improve. Please, please guys, no, kailangan pag-ingatan nyo, pang-alagaan nyo para hindi nyo uli maramdaman kung ano mang bigat or problemang magiging ang naranasan nyo about sa finances nyo. Kailangan marunong kayong humawak ng kapirahan ninyo. So, that's all for today. God bless and keep in, keep, keep in touch, guys. Okay, God bless. Bye!